Hi guys, I'm Miss Grace at samahan niyo ako dito sa Tagaytay City nung Sunday pa to. Ngayon ko lang na-edit and upload kasi sobrang busy ng person. And syempre nag-church muna kami bago kami umalis dito sa Bacoor, Cavite kina Pastor Rodolfo Adaw. And then ayan, umalis na kami and kasama ko yung boyfriend ko, si Angelo. At ito pa nga, dumaan muna kami sa pagupitan ng buhok at nagpagupit muna siya. At ako dito ay antok na antok na, nakatulog pa nga ako dito. Then ayan, pogi yarn. After niya magpagupit, nagbiyahe na kami and sobrang gutom na gutom na kami niyan. Then ginutom talaga namin yung sarili namin dahil sa unlimited samgyupsal na naman nga kami kakain. Pero nakita namin to. Dito na sana kami kakain kaya lang halos ka-price lang din nung pupuntahan namin. Kaya nagpicture na lang muna kami dito, nag-video, then nag-alis na rin kami niyan after. And napakaganda guys ng view dito kung kakain kayo dito sa Leslie Restaurant. Napakaganda and sobrang accommodating na mga um, staff dito. And hindi lang kami dito natuloy kasi nga mas gusto namin yung unli samgyupsal. Kaya ayan, nagpicture na lang kami dito sa napakagandang view. Kita-kita mo yung Taal dito. After namin dito magpicturan, pumunta na kami dito sa Samgyunico Prime and napakaganda dito guys. Kita-kita mo din yung view dito sa kakainan mo and unli samgyupsal dito guys. Unli din dito ang bulalo guys. Grabe. Pag ang isang order lang ng bulalo, napakamahal, pero dito unlimited bulalo. For only seven hundred ninety-nine pesos, may unlimited bulalo, unlimited kare-kare, unlimited seafood, unli drinks, unli na lahat. Kung ano yung nakahanay sa buffet guys, unlimited lahat yun at may free ice cream pa. At may napakasarap na mga sausawan. Grabe, sobrang sulit ang seven hundred ninety-nine pesos nyo dito. Kaya dalhin nyo na dito yung loved ones nyo, family nyo, barkada nyo. Sobrang mag-e-enjoy talaga kayo dahil sulit na sulit ang pagkain, masarap, at may napakagandang view pa, 'di ba? Kakain ka na, meron ka pang matatanaw na magandang view, mas lalo kang mag-e-enjoy. May mga kainan din yan sa loob niyan, pero dito namin pinili sa labas kasi para kitang-kita namin yung view. Wag nga lang kayo kakain dito ng mga tanghali kasi medyo mainit.
Pwede mo yung taong babalat ka ng hipon. Yun naman niya.
Say hi! <laughs> Charis. And ayan guys, yung buffet nila. So mamimili na lang kayo and self-service nga pala yan guys. Kayo na bahalang kumuha hanggang sa gusto nyo. After namin kumain, umalis na ulit kami dahil inuna namin yung pagkain bago kami magala. At pupunta sana kami sa Crosswinds, kaya lang medyo mahal yung ano, yung entrance. Kaya sa People's Park na lang kami pumunta. And medyo paggabi na rin to, mga four something na kami nakapunta dito sa People's Park, kaya saglit na lang kami dito. And kapag pupunta ka dito sa People's Park, may entrance na fifty pesos per head. And grabe guys, sobrang hangin dito, sobrang lamig. Buti na lang may dala akong jacket. Nakapalda pa talaga ako Grabe, di ko kinakaya yung hangin dito pero ang gaganda ng mga pictures. Sobrang ganda ng view dito sa Tagaytay and napakalamig talaga. Ang sarap din dito tumira dahil ang lamig-lamig. And then maganda dito pumunta kapag pahapon na kasi pa-sunset na talaga and napakagandang tanawin. Kami nga ay papunta pa lang dito pero yung iba nakakasalubong na namin na pauwi na sila kasi hapon na talaga to. Mga pang four times ko na yata nakapunta dito sa Tagaytay pero napakaganda pa rin. Ang laki din pinagbago nito kasi medyo may nasisira na din mga establishment dito sa Tagaytay. I mean dito sa People's Park. Grabe guys, sobrang ganda ng view dito. Pag ganito naman ng matatanaw mo tuwing hapon talaga naman marerelax ka and napakalamig pa. Mapapa-thank you Lord ka na lang kasi sa binibigay niyang pagkakataon na makapag-relax ka, binibigyan ka niya ng pagkakataon na makapag-enjoy ka sa buhay mo. Dahil minsan ang buhay ay nakaka-stress talaga, aminin <laughs> natin. Pero thanks God kasi may ganitong pagkakataon. Kaya enjoy lang natin guys ang life natin. Huwag masyadong magpaka-stress at maging masaya din tayo sa buhay natin at darating din sa time na matutupad natin lahat ng mga pangarap natin at anuman lugar na gusto natin marating ay mapupuntahan natin in Jesus name. And ayun lang guys, I'm Miss Grace. Thank you for watching. Bye!